Samantala, naglabas na ng pahayag ang Ilocos Norte Representative at panganay na anak ni Pangulong B B M na si Congressman Sandro Marcos sa patuloy na patutsada ni Vice President Sara Duterte. Matagal daw siyang nanahimik bilang respeto sa posisyon ng bise, ngunit bilang anak, hindi niya raw ito matatanggap. At uh, katulad na lamang po ng mga banat ng kanyang, uh, ng bise sa kanyang ama at lolo. Ang buong pahayag sa ulat ni Milky Rigonan.
Hindi na napigilan ni Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Marcos at nagsalita na sa patuloy na mga banat ni Vice President Sara Duterte. Sa kanyang statement, sinabi ni Congressman Sandro, matagal na siyang nananahimik bilang respeto sa posisyon ni V P Sara na ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Pero bilang isang anak, hindi niya na matatanggap ang sinasabi ni V P Sara sa kanyang lolo na si yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at sa kanyang ama na si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Congressman Sandro, tungkulin niya bilang kinatawan ng mga Ilocano na magsalita dahil hindi lamang dismayado ang kanyang mga kailian o kababayan sa Ilocos, kundi maging sa buong bansa sa asal ng Vice President. Sabi ni Congressman Sandro, wala siyang matatandaan na nagsalita si Pangulong Marcos laban kay V P Sara. Sa katotohanan anya, pinayuhan siya ng kanyang ama na huwag nang magsalita, pero bilang isang anak, hindi niya na pwedeng palampasin ang mga sinasabi ni V P Sara. Malamang anya, ang pagiging ballistic o pagwawala sa kanyang press con ay paraan ng kanyang self-therapy. Dahil dito, dapat nating paalalahanan ang ating mga sarili na huwag baliwalain ang pangalaga sa ating mental health. Hangad ni Congressman Sandro na okay si V P Sara dahil ang kanyang tagumpay gaya ni Pangulong Marcos ay tagumpay ng mga kapwa nating Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.